Yan mga bro, so magandang araw sa inyong lahat. Ano, ito meron tayo dito pag-uusapan na naman. Tama-tama, marami nagtatanong sa atin tungkol dito sa black cams. Dito mga bro, meron tayong home service dito sa Calamba, Laguna. Yan mga bro, so magandang araw sa inyong lahat. Ano, ito meron tayo dito pag-uusapan na naman. Tama-tama, marami nagtatanong sa atin tungkol dito sa black cams. Dito mga bro, meron tayong home service dito sa Calamba, Laguna. Yan, so ito naging loose compression tapos ipapa-refresh. So hindi pa yan nakakalas mga bro, kumbaga tayo pa lang yung magbabaklas. Ayan, hindi na sana ako gagawa ng video mga bro. Kasi nga marami na tayong overhaul ng Raider 150, paulit-ulit na lang. Pero ito, marami yung nagtatag sa atin, nagtatanong, ano daw yung masasabi ko sa black cams. Dito mga bro, ang odometer niya ay, yan natin ha. Ayan o, nasa 66,000. Kita niyo ba? 66,189. Ayan. So ngayon, ito yung nangyari. Kinalas na natin. Nakalas ko yung cam holder. Tapos mapapansin nyo, yung isa black cams, yung isa white cams. Ayan. Dito naman makikita nyo na, dito pa lang naman oh. Ayan oh. Malaki yung diferensya. Ngayon, ang pagkakaiba niyan mga bro, sa 60,000 na tinakbo niya, tingnan nyo yung pagkakaiba ng dalawa oh. Ito halos gamit na gamit yung cam lube. Sa kabila halos wala tayong makita. Ayan, kita nyo yung gasgas mga bro. So ibig sabihin, mas mahuna talaga or mas matibay yung white cams kumpara dito sa black cams. Medyo malamya yung pagkabakal nito. Malamya yung pagkagawa sa kanya. Kahit anong alaga nyo sa change oil. Yung may-ari nito mga bro, maalaga sa change oil. Every 1,000 km. Take note, umabot siya ng 60,000. Walang top overhaul yan or walang pinapalitan. Ngayon lang ipaparefresh kasi nga nagkaroon siya ng loose compression. Hindi na umandar ito. Kaya sinervice na natin mga bro. Tapos dito, mapapansin nyo mga bro, ito yung ating tinatawag na cam holder. Ito yung nasa exhaust. Ayan. So halos kunti lang yung kain or yung kunti lang yung tama. Pwede pa ito mga bro, pwede pa. Ayan. Pero kumpara nyo dito sa kabila. Oy. Kumpara nyo dito sa isa, ayan o, tingnan nyo ang tama ng holder natin, cam holder. Malalalim, di ba? Ayan o. Malalalim. Take note. Pero ang ano ka nag-change oil, 1,000, 1,500. Oh, 1,500 mga bro, change oil, walang paltos yan kaso nagkatama talaga oh. Ba? Pati dito makikita nyo yan mga bro, ayan oh.
Ito wala. Pagdating dito sa kabila, oh, gas-gas talaga. Ngayon, tingnan natin yung seat mga bro, kasi mahirap kasi yung itong black cams kapag ka dinamage niyo yung head. Ito medyo mura pa to eh. Oh, wala naman kasing bearing mga bro yung Raider 150, ano, yung mga ganitong klase na motor walang bearing. Ang problema, ito yung head, ito yung seat ng cams niya. Possible din na magasgas. Ito walang problema kasi mura lang naman to eh. Problema yung head. Diba? Ay, magandang maganda pa. Iyan, oh.
Putput na.
Pili pinapagtyaga.
Sabi nga gasgasan na no.
Maringan, talaga yung nagasgas, oh.
Malinig pa baga.
Oral pa ang baga.
Wala, ini oras ko, hindi sila magasgas.
Oh, tala pag ano talaga sa langit.
Pagkataman sa langis, hindi sila. Pwede pa nga nito, ang iba kayo ni Bunino, yung gasgas talaga yung grabe. Ragam ano, may mga ko kalan.
Yung nasabi, grabe ng kalawang ano.
Iyan. Carbon deposit. Oh, kalmo, ragam pa. Yung mga hairlines, oh.
Wala kang pabaga.
Uy, pa. Oh, ito lamang kitama. Ano ko na? Yan mga bro, so bali nabunot na natin ano. Bali ito yung head binunot natin para malinisan natin yung mga carbon deposit. Ayan oh, sa 60,000 odometer or 60,000 kilometers. Ito mga bro yung ito nalinisan ko na yan. So kanina puro ano yan. Puro carbon. Ayan, lilinisan din natin yan mga bro. Ayan. Tapos ayun na nga mga bro, masasabi ko dun sa white cams tsaka dun sa black cams, kahit anong galing nyo mag-change oil, talagang mas mahuna talaga yung black kumpara dito sa white. Ayan oh. Kita nyo naman to, wala namang katama-tama oh, kahit konti oh. Di ba? Parehas naman yung tinakbo nila, parehas yung kilometers, parehas gumagana, parehas yung ikot. Pero ito, tingnan mo naman yung dulo, ano, puting-puti na oh. Talagang gamit na gamit. Tapos ito, yung mga hairlines niya dito, parang may mga tama, di ba? Ang masama, yung cam holder, kasi yun ang na-damage niya. Diba, yung cam holder natin, ito yung isa sa exhaust. Ayan, exhaust yan. O, wala masyadong tama, di ba? Pero itong kabila, tingnan niyo mga bro. Yung kabila, ayan o.
Oh, ha? Kita niyo to? Ayan. Possible na mag-cause ng ingay yan. Di ba? Yan yung ibig kong sabihin mga bro. Masasabi ko, maganda yung maalaga sa langis mga bro. Wala tayong problema dyan para mas matagal or mas maganda yung lubrication ng bawat parts. Pero meron talagang parts na mahuna or mahina, kagaya nito. Ayan, di ba? Pero umabot mga bro ng 60,000 kilometers siya, no? Baka sabihin nyo, ano, ayun, oh, 66,000 kilometers, matagal na rin. Okay, so mamaya update ko na lang kay mga bro pagka pinandar natin to. So linisan muna natin kasi matagal-tagal paglilinis nito eh. Yun lang, pirang litro na ito mo.